Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Kasama si Teacher Arlene. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin.
Kasama si Teacher Arlene. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Kasama si Teacher Arlene. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo.
Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat.
Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Arlene na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! Mwah!
For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Arlene's YouTube channel! Bye-bye!